Mal- malalim dito.
Ayan mga idol. Nandito kami sa Villa Julia sa Silang Cavite. Ayan. Sinamahan ko yung aking pamilya. Nagkaya ka na mag-swimming dahil napakainit ngayon. Sa totoo lang. So ito, tama-tama lang din ang ang dami ng tao. Oh, yan. Saan na ba yun? Ah.
Kaya dyan sila kuya?
Lakad na, maligo ka na.
Dyan sila kuya dyan?
Wala pa? Oh, ayun, Dadang! Ah, si Jerang! <laughs> Ayun, anak ko bunso. Ayan, ah, doon pala yung ano, bukas ng ano, may tubig. Oh. Ha? Maligo ka lang. Hindi naman ma mababaw naman. Pambata kasi, oh, idol. Dito naman, yung malalim. Dito yung pang, dito yung pang matanda. Yan, oh. Dito yung pang matanda. Nasaan na si Susan nagpunta?
Sino pa?
Liligo na tayo, mga idol. Ayun! Malalim din! Hanggang dito? Malalim pala din dito.
Time out na muna mga idol. Dito kami nag-inom mga idol. Ang ganda. Tapos na, nakaisang case lang kami na Red Horse. Yung malaki ito. Ayan. <laughs> Basyo na. Eh, siyempre, hindi naman nagpapakalasing, nagpapakasaya lang naman. Kaya limit lang din. Then ito, private. Private cottage sa mga magjowa. <laughs> Ayan. Di ba? Ang ganda. Sa ngayon, walang nakaarkila dyan. Tapos ito yung shower room. Yan. Shower room. So, hindi lang yan, meron pa roon. Then, pwede ka rin mag-ihaw-ihaw dito. Ayan, umarkila kami. fifty. fifty pesos yung kung kailangan mo ng ihaw-ihaw. So, kahit luma na yung lababo nila, may tubig pa rin. Diba? Then, pwede ka magluto-luto, ibig sabihin. Ito naman, sa labas, parking space kasi yan nila rito. Ano, parking. Meron pa yan doon, paikot yan. Eh. Okay? Marami, marami ring naligo rito itong time na to. Marami ring nataon na maraming tao. May videoke roon, eh, may mga nauna ng ano, cottage yan eh. One, two, tatlo. One, two, three, four. Ah, apat na cottage pala yan, kabilaan di walo. Paikot. <clears throat> Then ang pool nila rito, dalawa lang. Tapos, bali isa lang to, hinati nila. Dito, dito malalim. Hindi naman lagpas tao, kasi hanggang noo ko lang eh. Ayan, yan ang pinakamalalim nila. Hanggang noo ko. Tapos doon, ha? Andyan na? Ate, bakit? Andyan yung anak kong isa sumunod. <laughs> Uh, tara, punta na. Ingat, baka mapadulas. Ah, ayun na pala eh. Huwag ka na mag-swimming. Ma- mapupuno ng dugo.
Andyan yung prof ko.
Ha? Sino yun?
Teacher.
Ako? Kumain kasi ako ng cake. Masarap kaya, minerienda ko. Ayan, mami, may cake oh. Aba, ah, di may kanin din. Vilma! Nakapasok na pala. Kumain ka muna, Neng. Ayun ang banyo, oh. Ah! Mangungulay, mangungulay pula yung ito. Ha? Galing mo ng barangay. Nag-duty. Duty silang mga konsehales. Ayan. Ngayon, sumunod. Ayan, pumasok na pala. Oo. Sumunod eh. So, ayan. Ayan. Punta ulit tayo rito sa pool. Kasi, ano, swimming time na ngayon. Yun. Ah, di ba? Iwan natin yung tsinelas doon kasi dirty. Andiyan na si Pia. Ayun o. Nagpapalit, magliligo raw siya. Ayan. Liligo na. Ayun, anak ko si Atar. Yan yung bunso na may birthday ngayon. Ayan. Oh, liligo sila. Oh, ayan. Si Hana. Pamilya. Mga kamag-anakan niya. Lilitratuhan niya. <laughs> Oh, di ba? So, ganun na lang mga idol. Maraming salamat sa panonood. God bless.